Magandang umaga po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa ating po mga bagong subscriber. Ngayong umaga po dito po tayo sa Barangay Bulo, San Miguel, Bulacan. Kung saan po ay nag-request po yung ating subscriber po ng punlang itatanim po sa kanya pong bagong farm na nabili. At na nga po, dineliver po natin dito kaya medyo maaga po tayong nakarating. At yung pong area ay hindi pa po masyado pong ayos pero mga ilang araw, ilang linggo, kaya minabuti po muna natin na dito muna lang natin pinalagay doon sa kanilang kaibigan na kung saan ay yun po ang tututok o kung saan ay titingin noong kanyang farm para doon sa calamansi. At least po dito sa bahay, madali po nilang madidiligan po yung punla. Although na kailangan talaga pagka halimbawa yung pong pagtatanim, nakaprepare dapat yung ating lupa. Eh, sa pinakita sa ating video, yung kanya pong farm, meron po siyang mga damo-damo pa pero mga patay naman na. Yan. Hintay lang po natin po yung ating kasama. Ayan, doon lang po natin siya pinakuha natin yung ating kaibigan. Kaya shoutout po natin si Ma'am Melanie para po doon sa kanyang punlang ipatatanim doon sa kanyang bagong farm. Oh, shoutout natin si Ma'am.
Shout out sa mga taga-Romblon.
Ayun, okay po.
<laughs>
Bale po yung farm po na tataniman po ninyo sa parte.
Sa Papuntang DRT.
Papuntang DRT. Oh, yun. Nakita ko doon sa video, medyo patay na yung mga damo, di ba?
Paano na rin po?
Palinis na. Sabi ko nga, kung po pwedeng masunog, pwede. Kaya lang baka mamaya kumalat naman yung apoy.
Oo.
Pwede yon, grass cutter. Tapos importante doon, sabi ko kay ma'am, tubig. Kaya pahanap kayo ng tubig doon. Pero kung sabi nila, merong sa ibaba yata na fish pond.
Opo, marami pong fish pond.
O yun, pwede nyo pahititan para paggawa na doon. Ikaw, bali ikaw ang magkukuhan doon. Sino naman ang magiging tauhan mo?
Bali yung ano rin po ng lupa doon.
Ay, yung lupa. Ay, yung caretaker dati doon. Ayun naman pala. Kumbaga, isusupervise mo na lang siya. Madali lang naman yan. Pagkakawa, ituturo natin sa inyo po yung pagtatanim. Kasi ang kailangan yan, pag magtatanim tayo, kung ano po yung sukat ng lupa na yon, yun po ipahuhukay natin. Kung magagawa ni ma'am na ipaararo, mas maganda. Pero kung hindi na, okay po, yun, pwede po.
Opo, papaararo nga daw po sa Monday.
Ayun o, yung laki po ng supot na yun ang magiging bilog niya.
Kahit dyan na lang, sir. Kahit saan na lang po dyan.
Ayan.
Malalaki na po yan, yung pula po natin na ito. May mga bunga na po tsaka bulaklak. Tapos, pagka po magtatanim po tayo noon, wag po natin isasagad po doon sa pinakadugtungan. Makita nyo naman po doon sa may vlog po natin. Pagka tag-araw, magtatanim tayo, kailangan basahin muna natin po yung ilalim. O tapos, pati tatabo natin lupa, kailangan basa rin.
Oo.
Yan, para at least po ay maganda-ganda po ang result po ng ating tatanim. Pwede natin siyang pasalubungan. Total, sabi nga ni ma'am, medyo matagal-tagal pa yata itatanim, ano?
Hmm.
Siguro baka makapagdala tayo ng isang organic fertilizer.
Ayun po.
Ipapabaon po natin dyan para at least dire-diretso yung kanya, yung bulas. Nung dito kami unang bumaba.
Opo.
Dyan, naghintay. Tapos, nagtanong-tanong kami, pumunta kami sa barangay hall.
<chuckles>
Dahil marami palang bilaran. Opo. <laughs> Kaya yun ang kuha namin. Tapos nakarating kami doon sa isang bilaran, doon sa may panghuli.
Opo.
Kaya lang, zone 4 na pala yun.
Opo. Eh, dito lang po kasi kung ano lang din po. Kaya po na pinuntahan ko kayo, wala pa po kayo doon nung pagkatawag ni Tita Mel, ni Tita Ann.
Oo, yun. Kaya bumalik kami. Ang kuha namin dito sa may barangay.
Opo.
Oh, eh sabi ko, baka ako magkasalisi pa ka, kaya pasundo na lang kami sa iyo.
Opo.
Yung
Eh, pero dito kami unang bumaba.
bamboo ano niyo na 'yan, magkano square ano niyan?
Di ko lang po alam dito sa ating mga kasama. Pero mura lang yan, yung bamboo na yan. Eh, magandang pangkuhan din yan. Sa farm.
Anak anak puwede dito 'yan na ano, eh, puwede ka magtinda rito ng mga ano, mga
Opo. Ay, pwede kayo magkuhan dito. Yung mga tanim-tanim po na ganyan, mga fruit trees, mga halaman.
halaman. Mm.
Pwede po yun.
Saan po pa po kayo diyan magde-deliver? Malayo pa rin.
Hindi pa, pagka ako dito sa Tarlac, yung iba dyan.
Hmm.
Kasama kayong nagde-deliver ng mga ano.
Tapos sa Hain. Opo. Eh, madaling araw po, gabi pa lang sila, bumibiyahe na.
Hmm.
Eh, malayo rin po yung kanilang pinanggagalingan.
Anak, kuhanin mo nga yung ano nila, anong mga halaman nila doon sa ano, sa farm nila?
Marami po, may avocado, may chico, merong rambutan, may
Ah, puro mga ano lang.
May mga essential din ba sila dun, sir?
langka.
Pwedeng pang essential oil katulad ng vanilla, gano'n, sir.
Vanilla, alam ko meron yata sila dyan. Parang ang vanilla yata eh, parang puno rin yata siya.
Opo. Baguio din po yata yun.
Meron rin sila puno ng laurel.
Ilang-ilang, sir, meron din.
Ah, meron din, meron sila.
Ayan pala, eh, puwede kang mag-ano, order sa kanila ng ano.
Mga puno, meron silang mahogany, meron silang paper tree.
Mm.
Yung mga po pwede sa talagang pangkuha natin.
Ah,
Ano, Batangas 'no?
Opo, meron silang kasoy na walang buto.
Ah, ay ang kasoy naman ang kailangan ay buto lang.
<laughs> Yun lang, oo.
Opo.
<laughs>
<laughs> Seedless ano. Kaya hindi mabenta po yung kasoy nila kasi walang buto, eh.
Oo. Ah. Oo.
Seedless, eh, buto kasi kailangan ng kasoy, eh.
Oo. Anak, tulungan niyo naman.
Mm.
Tulungan niyo na.
Ah, parang exercise na lang ninyo. <laughs> Naku kuya, baka hindi na kayo lumaki niyan. <laughs>
Anak, may mga orchids din ba sila, may mga ano
Okey. Halaman, pagdating naman po sa halaman, ayun, isa po nating kaibigan ang nag-ga-grafted naman niyan.
yung mga ornamentals ano?
Oh, meron silang bougainvillea, orchids, samot-saring halaman.
Anak, kuhanin mo nga yung mga number yung ano nila.
Oo, yan kunin niyo. Mamaya po pagkakuha ibibigay sa inyo yung number niya. Para noon, eh, kung mahilig yung mga plantitos, plantitas, meron rin silang kuwan diyan.
Kung meron silang delivery 'no?
Eh po, dinedemo po natin sa tipong katrivia po yung pagkakawa ng kalamansi, pagtatanim. Habang ma'am hindi po natin naitatanim po yan, pwede natin ikatlong araw ang pagdidilig o ikalawa.
Hmm, sige po.
Makikita naman ninyo pagka medyo kumukulot yung dahon o yung kumukulurot na, sabihin kailangan na ng tubig.
'Pag tinransplant po ba yan, okey lang na direct sunlight kasi open field po kasi
Opo, okey lang yan. Mas maganda nga yun, gusto niya yung direct sunlight. Basta't po yung ating itatabon, basa, tsaka po yung ating, kaya maganda doon, pupunuin niyo ng tubig po yung pinakabutas.
Opo.
Para no, meron siyang pabaon. And then, monitor na po natin yon siguro mga few days, dilig po natin siya uli. Gagawa po natin siya ng parang pinakadaanan ng tubig para hindi kayo mahirapan doon sa patubig niya.
Okey po.
Magkakaroon kayo ng kuwan dyan, tawag dito yung diesel pump.
Hmm.
Papaproduce mo si ma'am ng diesel pump. Para nun, mas madali niyang iakyat po yung tubig sa taas kung sa baba po magagaling. Tsaka ng PVC hose.
Opo.
Yan. Hindi naman yata kalayuan yung pagkukuha ng tubig, ano?
Hindi naman po.
Ay, sakto lang. Pwede rin kayo magtanim po ng gulay sa pagitan.
Opo.
Para noon, habang pinalalaki niyo yung kalamansi, meron kayong tanim na gulay.
Doon pare, doon din pala si Joel kumukuha sa kanila.
Hmm, Tito Joel Silva, kilala rin nila?
Oo.
Kilala nung mga yan, oh.
Kapatid po yan ni Sir Joel. Yan sila. Sabi, suki na rito yung mga fruit trees.
Ay, ano po ba apelyido nila?
Recalde.
Recalde.
Hindi na, doon kasi yung bayaw ko, doon kumukuha sa, ano, doon sa kanila.
Ah, oo.
Sa Romblon
Dinadala lang ng Romblon.
Ah, sa Romblon naman.
naman po kasi talaga, opo.
Layo yun, tawid dagat.
Opo.
Tawid dagat.
Pauwi nga po sila ngayon, may farm din po kasi kami sa Romblon.
Sa Romblon. Ayun. Ito kasi sa Romblon, marami rin kuwan din. Yung paperworks.
Opo.
Permit. Hindi ka pa pwede makapagdala daw, walang permit.
Ay, opo, opo. Opo.
Kaya mahigpit. Pero nakakapunta na sila dyan.
Opo.
Romblon tsaka Mindoro.
Mindoro, doon naman kumukuha yung bayaw ko ng ano, ng lansones at saka
Ah, Lanzones. Mm. Yeah, magaganda rin po ang kuwan dyan, ang lansones dyan sa parte ng Mindoro.
Hello!
Okay.
Saan na po ang susunod niyong ruta niyan?
Sila po, diretso na po sila ng Jaen, Nueva Ecija.
Ah, hindi niyo na po kasama rin.
Apo din na sila. Kumbaga yung ito, pinasabay na lang po natin itong pa-order ni ma'am. Eh, sabi ko nga sa kanya, gihintay lang ako ng makabuo yung truck. Eh, pag halimbawa, kulang yung aking pa-order, sinasabay na namin doon sa order nila.
Opo.
Eh, buti na lang nakahabol pa yung kanyang 50 pieces.
Opo, kahapon lang nagsabi kasi yung caretaker kumbaga.
Opo, kahapon.
Malalaki na nga yung sa bayaw ko, yung kinukuha sa kanila.
Kaya nga. Eh, yung isang nagpadagdag sa atin, di na natin naiyangka sa truck kasi puno na.
Yung mga malaki puno niya.
Ah, okey po.
O, kaya swerte na po ni ma'am, nakakuha na po yun.
Ayun, thank you po.
Oo. Eh, isang pagkakataon, pagkakuha, papasyalan natin yung farm po ninyo.
Opo, sige po.
Pagka magtatanim na siguro, para madala na rin natin yung organic fertilizer.
Hmm.
Yun po yung gagamitin na po natin hanggang sa lumaki na yan.
Opo.
Kagandahan naman noon, kuha siya, wala siyang side effect sa lupa.
Opo.
Pinalalakas niya yung lupa ng organic. Tsaka maganda sa kalamansi.
Ilang libo yan?
200, apo, 200 pieces lang po yan.
150 lang, 200 lang.
200, kala ko, libo eh.
Opo.
'Wag naman.
Opo. Pagka libo po yun, ektarya na po yun.
Mm.
Ah.
<laughs>
Malaki pagitan niyan 'to.
Oh, ganun.
Maganda po dyan, ang pagitan po ninyo 3x3. Yun ang karaniwang regular na tanim.
Pero okey lang po kaya siguro 3x4 sir kasi balak ko kasing opo, balak ko kasi niyang gawin parang pathway dun sa gitna.
Pwede rin kung maggugulay kayo sa pagitan. Pwede yun, 3x4. Pwede po siya. Wag lang po yung kuwan, 4x4. Masyado malaki na yun.
Ah.
Di baling ang distance ng kalamansi ay 3, taka 4 naman yun ng spacing.
Malaki na rin po pala.
Malaki na. Kaya nga yan, isang taong mahigit lang yan, makaka-harvest na, pwede na nyo pamungahin na.
Mm.
Hindi kagaya iba, ang turo kasi ng iba, 3 taon bago pamungahin.
Opo.
Ay, matataas na yung puno no. Maghahagdan na kayo no.
Ayan, di pa.
1 year po.
Opo. Yeah, bata pa po yan. Makita naman ninyo, pagka po maganda po yung kuwan niya, yung punla, mabilis po ang laki.
Pero may ano na po 'no, may <chuckles> opo, may bulaklak na.
May bunga na po yan. Tsaka bulaklak. Yung pong bulaklak niya, huwag niyo nang aalisin. Kung saan naman po maaalis yan eh. Iba kasi ang turo, aalisin na kay bulaklak tsaka yung bunga maliliit.
Mm.
Ayan, wag. Hayaan nyo lang. Para na pag lumaki, pwede nyo nang makaharvest o makapitas.
Ito si vlog-vlog naman.
Yan ang kagandahan naman ng kalamansi natin. Masipag magbunga yan.
Opo.
Hindi tamad.
Opo. Kasi kuminsan ng kalamansi, kaya po matamad po magbunga kapag ka po hindi natutustusan ng pangailangan niya.
Uy!
Hmm.
Pero pagka tutustusan po natin ang pangailangan, tubig, tsaka ng abono, patuloy kang bibigyan ng bunga niyan. Parang kuwan yan eh, parang alaga mong baboy yan eh. Pag di mo pinakain yung baboy mo, mamatay.
Opo.
Ganon din sa kalamansi. Kailangan tustusan mo rin ng pagkain para bigyan ka rin naman yan ng para sa atin, para sa iyo.
Hindi naman po mahirap alagaan ang kalamansi.
Oh,
Para lang siyang fruit trees na kuha. Kaya lang siyempre iba nga lang sa fruit trees kagaya sa mangga na hayaan mo lang na siya mabubuhay ng kusa.
oh.
Pero ito kailangan natin ng tubig tsaka ng siyempre pag insecticide, eh, i-spray natin ng insecticide.
Sir, kilala niyo si Joel?
Tuturo natin sa inyo kung ano gagamitin niyo pang insecticide yan.
Joel Silva? Oo.
O sige po ma'am, maraming salamat po sa ating pagtanggap mainit.
Sige po.
At pati na rin po kay Ma'am Melanie, shoutout po natin.
Sige po.
Ito na po yung inyo pong punlang itatanim para sa inyo pong bagong farm. At coming soon, baka makita rin po tayo ng personal na ma-meet po natin kayo para doon sa, meron pala kayong isang wood na mamahaling kahoy.
Yes po.
O, sige po, maraming salamat po ulit.
Thank you po. Sige po, salamat po.
Okay.
Ingat po kayo.
Chat-chat na lang pagkakuha po, tawag na lang din.
Sige po, ingat po kayo.
Ayan, tuloy na rin po tayo mga katribya sa ating susunod na lugar. Hindi naman pala mahirap hanapin tong inyo.
Opo.
Oo, dali lang.
Sige sir, salamat po.
O, sige, maraming salamat ah. Sige po.
Sige po.
Okay, tayo na. Ito po mga katribya po, yung kalamansi dito sa Castillejos, Zambales. Ay, tumayog po ito. Ito yung mga single-single. Pagka ganito po yung kalamansi, sobra na siya sa taas. Maobligado na po natin itong putulin. Ito, putol yan, putol. Dahil magtatayog ito. Aga tayo maghahagdan. Yung lahat po ng mga single na matatayog, maobligado po natin ito na putulin. Ayan. Oh. Ito. Kasi maghahagdan yan eh. Kaya lang, depende rin. Kung meron siyang bulaklak, bunga, huwag niyo puputulin. Pero pagka wala naman, ayun, may sunong pala siya. Oh. Yung wala, pwede natin alisin. Mga katribya. Take note, ito, putulin natin ito. Para hindi tayo kaagad-agad maghagdan. <clears throat> Ito po yung <clears throat> napipilitan tayo mga katribya pong mag-proning. Pagka po ang kalamansi, hindi po nagbubunga. So, pwede naman po natin siya pambaloktutin para po siya magsanga. Kaya ganyan. Pwede natin siyang talian na nakaganon para labasan po ito ng sanga. Kung ayaw natin na magputol. Kasi sa amin, pag sobrang tayo na ganito, eh, binabaloktot po natin.
Para pag nasikatan po ng araw, ito mga katribya, lalabasan po siya ng sanga. Hindi kasi namin mga katribya po practice po yung mag-pruning pagka bata po ang kalamansi. Kaya lang dahil nung iba po natin mga katribya, di pa nila kagad na pagbubunga ang kalamansi, kaya tendency tumatayog. Eh, kaya kailangan ganito, dapat ang kalamansi natin may bungang perbes para wala pong makalusot na tumayog siya. Kaya dapat ganito yan eh. Isang taon at kalahati ito mga katribya. Ito, pwede po natin siyang baluktutin para po labasan po ng usbong, talian. Baka pagka meron siyang bulaklak, pero pagka wala namang bulaklak, i-cut nyo na mga katribya. Yan. Kuya, ang gagawin po natin dito, pag may bulaklak tsaka may bunga, baluktutin lang ninyo. Tali doon sa baba para siya, wag makontrol mo yung taas niya, makukuha niyo po yung bunga niya pag lumaki. Pero yung mga walang mga bunga, yung mga single-single, putulin nyo na. Tignan nyo lang yung mga sunoy kasi sayang din yung bulaklak eh. Para nun, continuous. Iyon, pamputol yung kuha na yun. Kalamansi siya eh. Hindi naman siya yung kalamanda rin. Kaya lang tumaas dahil wala siyang bunga. Maaga siyang tumangkad. Pagka kasi di natin na-control yan, kaya kagaya nun, yung tatlo na yon, maaga maghahagdan kayo. Pagpipitas eh, ako, mabilis lumaki yan. Kaya tinan mo, pagka may bunga siya, nagiging pandak. Nakokontrol po kasi siya ng bunga noong yung kalamansi, yung puno. Eh bata pa naman yan eh. Tsaka, yun, medyo magkuhan uli kayo, konti lang naman ang bulaklak. Pwede kayo magtigang uli. Pero yung iba, meron nang lagay ng pataba, ano?
Ka-apply lang.
Ka-apply. Ayun. Ang tabayanan nyo na lang, baka hindi pa masyado nakakain yung pataba niyan. Kinakain siguro iba niya, maglalabas po ng bulaklak. Ilang kuwan na ba? Ilang linggo na? Mula pagkalagay. May 1 week na po ba?
1 week ngayon.
Mula nung nalagyan tapos nabasa.
Mm.
Oh, dapat mga ang kuwan niya, basta't nalusaw po yung pataba, bibilang na tayo ng 12 days to 14 days, meron na kayo makikitang mga tinatawag na yung parang puputok na siya.
Kababasa lang nung kanyan. Nung Sabado.
Yung matang hito.
Pagka hindi naglabas po ng marami pong bulaklak, ibig sabihin ay hindi niya masyadong nakuha yung pataba natin. Hindi siya masyadong natigang. Kasi wala kang ganong bunga eh. Gayon din sa kabila, ano? Magkasabay ba siyang nilagyan ng pataba?
Mm.
Ayan, susupply na lang po natin itong ating organic.
Kaya pansinin mo yung kabila, buo pa yung pataba dahil hindi pa napatubigan. Ngayon pa lang magpapatubig.
Ayun. Pwede na natin isa kuha rin yan. Isabay yung organic. Para kumain ng organic tsaka noong ating nilagay na pataba. Dahil wala pa palang patubig. Pwede nyo palang, ma'am, i-delay to. Masyado pong mura eh.
Oo.
Hindi po siya magulang eh.
Hmm.
Ang sa amin kasi pagka papabulaklak talaga po eh, minsan magulang yung dahon.
Ah, magulang na talaga.
Tapos talagang medyo tinutuyo natin siya.
Oo.
Tapos pagka medyo okay na yung dahon niya, hindi naman yung tikom na tikom.
Oo.
O, tsaka natin siya lalagyan ng abono. Total naman hindi pa pala natutubigan yan.
Para rin sir, ano yan? Para rin Yung sa dulo, yun ang magulang na.
Magulang ang dahon.
Oo, sa dulo.
Oo. Pagkakuha siya, pwede na natin siya lagyan ng kuha na rin.
Tignan ko muna yung sa dulo.
Opo, lagyan ng yaban.
Kakadilig ko lang ng Sabado eh.
Para po nun, mapwersa siya maglabas po ng bulaklak.
Oo. Oo.
Wala pong ganong bulaklak eh.